So what's up mga br? Ayun, mag-aantay kami ng mga kasama namin ngayon. <laughs> Ay na, may bagyo ngayon, tuloy pa din ang gala. Ang ang date natin ngayon ano, ah September, ano ba ngayon? September twenty-two. Ngayon ang araw ng paglabas ni ano, paglabas ni Bagyong Nando sa Aparri. Pero may rides kami kaya walang makakapigil. May paparating pa tayong kasama mga br. So ayun, may kasama na naman kami. <laughs> Aba, wala naman tawag sa akin si ano eh. So yun, waiting pa sa iba. Tapos kain muna tayo dito. Ah, yung kaibigan ko mayabang. May bagyo ngayon eh. So kailangan natin mag-vlog para ano, maganda. Asan na si ano?
Okay.
Insigni. Mag-hi ka dyan.
Hi, vlog! <laughs> Hi!
Tumalsik yung laway ko.
Lamon ka na naman. Hi, my vlog! Hi, vlog, vlog. Bye na.
Yan na yung isa kong kaibigan pa oh. Meet my mayabang na kaibigan. Kita mo naman yan. Captain naman yan. So dumating ulit yung isa oh. Sino yung kasama mo? Kompleto na kami mga br. Oh, ayun na yung isa. Asan na isa? Oh. <laughs> Hindi. Kompleto na kami.
I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you, to get to you. Your fingertips trace my skin to you, to places.
So ayun mga mga bro, andito na kami ngayon sa ano? Lipa no? Lipa Batangas. So dito na kami ngayon sa Lipa Batangas. Oh, Lipa Batangas to. Kakain muna kami dito at kami nagugutom na. Madilim. Madilim eh. Saan na sila? Lucky five M, Lumi House. Lumi House? Maglulumi na lang ako. Lumi trending dito eh.
Wow, asa na, asa na? Lo, mas patingin ako doon. Asan na eh? Uy, dalawang maliit, gar. Doon ako kila Nabs? Doon ako makikihati pala kila Nabs eh.
Okay lang yan.
Coba. Coba mo, Bel.
Ha?
Hmm.
Sige lang nalasing? Lobat ba ka? Lobat!
Tingnan mo, ako lang maliit motor. Hmm. Saan yung isa ayun, no? So, yun, dumating na kami kila Mendo. Mendo. Paano pala to? Daan papuntang... Ay, hindi, hindi makita yung ano. Papuntang ano to sa Monte Maria. Ito yung plantation na dinaanan namin dati nila Kuya Romy eh. Ayun oh. Oh. Nakilala ko agad eh. Grabe, haba ng biyahe. Para kami pumunta ng Aurora. Awit. Ah.
Yo, here in Lipa City.
Lipa City, tanga. Tingnan mo naman, scooter is buwas doon. Scooter. Hmm. Nagbilyar, dumayo para bumilyar. Aray ko.
Now that I know what I'm without, you can't just leave me. Breathe into me and make me real. Bring me to life. Wake me up! Wake me up inside. Can't wake up! Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Wake me up! Bid my blood to I can't wake up! Before I come undone. Save me from the nothing I become.
So ayun guys, pupunta kami sa Monte Maria ngayon. Ace one.
Hey.
Ah, pakita ko yung mga service natin. Ah.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. You rock-a-bye, baby, don't you cry.
Wow, dagat. Wow, dagat. Sige. Sige, sige.
Pag nabiyahe mo sa...
Kita yung mga mangyan.
Huwag mo biyahe mo lang ano.
Oo, kung nasa kala mo hindi maalis eh.
Hanggang ano. Sa ano, ito biyahe wawa.
Grabe, angas nung view oh. Ano, Puerto Princesa yan eh, sa dulo eh.
Banatan mo.
Puerto Princesa.
Sir Mindoro? Mindoro na ba yan?
Wala pa.
Sir.
So ayun, bali last three years ata o two years nung nagpunta kami dito nila Kuya Rome. Tagal-tagal din nun, matagal-tagal din.
O dito pre oh.
Nung unang punta namin, wala pa tong ano eh. Wala pa tong tawag dito, white glass. Bali si ano lang, si Maria lang yung nandito. Yung grotto.
Sa gitna!
Ayun. So ayun mga kasama natin ngayon. Grabe, umuulan. Ang araw ngayon, September twenty-three. Nakalabas na si Nando nito. Kasi kahapon lumabas na daw eh. Ako, masisira itong cellphone eh. Nababasa. So yun, bali nakasara yung ano, yung anong tawag dyan? Walking, ha? Glass walk nila. Hindi natin matatry yung glass walk kasi basa tsaka unsafe yung lalakarang salamin, madulas. Sayang. Taas ang taas. Ayan.
Titik, titik, titik.
Sayang.
Tingnan mo Prince, dito pala Prince oh.
Solid sana oh. Ayun oh. Kita nyo na ba? Basang-basa naman yung cellphone ko. Oh. Tapos ito naman yung sa ilalim niya. Parang food court na. Hmm.
Straight to L A, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more.
Gaya ng mga itlog dun. Pagkain niya.
So, paket na kami ngayon dito sa dinadahan-dahan na. Ang ganda nung cabin nila. Cabin nga, be. Oh. <clears throat> Angas naman ito. Para sa ano ata to, mga sisters, ganun. Hala na. Tayo mo na lang kami dyan, Biray. Yari gagar. Nahihilo pa ako sa alak. Puka, puka, puka. Kami gumagala. Palapit na kami ng papalapit. So ayun, bibigyan ko kayo ng trivia at naitayo tong ano, naitayo to ano eh. Ah, nineteen seventy-six. <laughs> Joke lang. Picture tayo, Pat. Ayun, dito na kami. Ayan.
Lasing pa ba to?
Dito kami nagpicture nila Kuya Romy dati. Hindi ko talaga tanda kung year twenty twenty-two o twenty twenty-three yun.
Eh, may telescope pa.
Solid nung cabin, no?
Picturean kita dun.
San? Ay, oo nga, may telescope.
Kaskas na.
Wala, ayun.
Hindi, pa ganyan mo babaliktad.
Ito?
Yukuin mo konti.
Yan na.
Kaskas na natin.
Silipin mo nga.
Wala pa eh. Ayun.
Meron?
Talaga ba meron?
Kita mo yung boy?
Ba't ang taas? Ang layo.
Talaga ba?
one hundred miles away.
Ay. Maliit, ikaw, ikaw naman.
Ito nga. Tayo na, apat yung sisilip eh. <laughs> Lugi eh.
Wala?
Kaya tingnan baka may naliligo din.
Patingin nga din ako. Tanga, dalawang mata
Tama na.
Tama na yan.
gamitin mo ha, bobo.
Frame up ka lang eh.
Malabo.
Parang telescope, ita na lang na
Paper yan eh.
Malabo.
malabo rin eh.
one hundred miles away.
Okay na yan, bo. Naka thirty seconds ka na eh.
Parang, parang wala boy.
Wala ka nakita. Wala ka nakita.
Niloloko lang tayo. Ito, sil silip ka dito.
Binuksan lang eh.
Mas malaki pa kabutas nito. <laughs>
Wala, gagi.
Wala na yun.
Wala.
Eh dapat,
Tingin?
Ay, gagi, meron nga.
ayun yung barko. Yung barko yun oh.
Patingin nga ako.
Kaso, ay, ayan oh, kita yung naihi oh.
Ano nga?
Ito nagtitikol oh.
Ako nga.
Oo.
Wala gagi.
Sige, boy. Silip.
Ayan oh, kita nga eh.
Tama na ako, kampo. Niloloko mo lang sarili mo. Ito, bilis, silip ka.
Putang ina, eroplano man yung tinitingnan.
Putang ina, kulay pula yung barko. Oh. Kitang-kita, oh. Ito, libre pa. Walang bayad.
Eroplano yung tinitingnan.
Dinig na dinig yung mura mo eh.
Ito ba?
Hindi may kita.
Batakuan to.
May simbahan tayo.
Itutok mo kasi doon. Ayan, ayan, oo, oo.
Frame up ka kasi.
So, andito na tayo ngayon sa loob niya. Diba? Same, same. Same pa din yung itsura niya tulad ng dati dito sa ano.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Grabe. Parang ano na ako dito ah. Okay na yan. Aray. Swimming naman tayo ngayon mga. Swimming naman tayo ngayon mga dol. Oh. Ito na yung last destination natin na tayo magpapahupaw ng lengsa. Ay, lengsa. Sengla pala, sengla. Nakaw. Nakaw. Hindi ba delikado yan? Oh. Hmm. Oh. Nakama. Dagat, no? Eh! Parang di ka na makakaahon pag lumubog ka eh. Pag, parang di ka na makakaahon pag lumubog ka. Lalim eh.
Hoy, ano ba to?
Dito malalim na yan. Malalim na.
Ganito na tayo eh. Aayaw ka pa ba?
Ba to?
Dito banda ng bato, pero hindi na malalim.
Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Ooh. Everything you want to go, there'll be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Ooh.